Sa isang tahimik na bukirin, may dalawang magkaibigang si Ben at Greg, parehong pitong taong gulang at nasa ikalawang baitang. Magkababata sila at palaging magkasama, naglalaro sa ilog, sa taniman ng mansanas at nagtatampisaw sa putik pagkatapos ng ulan. Minsan naisipan nilang maglaro sa tambakan ng sirang refrigerator mula sa lungsod. Habang naglilibot, napansin nila ang isang malaking itim na ref. Masyadong mabigat ang pinto nito, pero naisipan pa rin ni Ben na pumasok sa loob. Sinubukan niyang lumabas, ngunit hindi na niya kayang mabuksan ang pinto. Mabilis siyang kinabahan at kumatok ng malakas. Ngunit kahit anong gawin ni Greg, hindi niya kayang iangat ang mabigat na pinto. Umiiyak si Ben sa loob habang pilit na nagpapaliwanag si Greg. Nahahanap siya ng tulong. Dali-daling tumakbo si Greg pauwi, ngunit nadatnan niya ang kanyang inang nagluluto. Napagalitan siya nito dahil sa kanyang itsurang pawisan at nangangamoy araw. Natakot siyang mapalo kaya hindi na lamang nagsalita tungkol kay Ben. Nais sana niyang humingi ng tulong sa kanilang mga kaibigan, pero dumating ang kanyang ama na may dala-dalang hamburger, pritong manok at malamig na juice. Sa kasabikan, pansamantala niyang nakalimutan si Ben nang sabihin ng kanyang ama na pupunta sila sa bahay ng kanilang mayamang kamag-anak na may swimming pool. Lubos siyang natuwa at tuluyan nang nalimutan ang kaibigan. Pagbalik niya sa eskwela noong Lunes, nakita niya ang ina at kapatid ni Ben, umiiyak habang nagpapakita ng larawan nito. Tatlong araw na itong nawawala. Mabilis siyang bumalik sa tambakan, ngunit wala na ang mga lumang ref. Napuno siya ng matinding pagsisisi. Alam niya ang mga sirang ref ay dinudurog ng malalaking makina bago ito hakutin sa eksaktong lugar kung saan naroon ang ref. May bakas ng tuyong dugo sa lupa. Ngayon, dalawamput tatlong taong gulang na si Greg. Dala pa rin ang bigat ng lihim na hindi niya kailanman nasabi kanino man.